Sa Estados Unidos ng Amerika, mayroong tunay na kaguluhan. Naghahanda ang mga militar doon para sa isang malawakang komprontasyon. Inutusan ni Ministro ng Depensa ng Estados Unidos na si Pete Hegseth ang daan-daang heneral at admiral ng hukbong sandatahan na magtipon agad sa base ng Marine sa Virginia sa susunod na linggo nang walang ibinigay na dahilan. Nagkaroon din ng biglang dagsa ng tao sa mga pizzeria malapit sa Pentagon noong gabi ng Setyembre dalawampu't lima at dalawampu't anim. Karaniwan itong nangyayari bago o habang may mahahalagang kaganapan. Sa balita ng biglaang pagtitipon ng Pentagon ng daan-daang heneral at admiral, mukhang kahina-hinala ito. Si Donald Trump ay nagtatago ng intriga at nagkukunwaring walang alam sa mga tanong sa kanya. Parang normal lang daw, inuulit ko, na daan-daang heneral at admiral ng hukbong sandatahan ng Estados Unidos ay biglaang magtitipon para sa isang lihim na pagpupulong. Samantala, inihayag ng Moscow na ang kanilang hybrid na pag-atake sa Europa ay paghihiganti para sa mga pag-atake ng Ukraine sa Crimea at ang China naman ay umaatake sa Yavno, naghahanda para sa pagsalakay sa Taiwan. Matagal na nahimik ang Pentagon, ngunit inihayag din na nagpasya si Estados Unidos Defense Secretary Pete Hegseth na tipunin ang daan-daang heneral at admiral ng Amerika sa emergency meeting para talakayin ang estratehiya ng depensa. Kakaiba talaga ang tunog nito. Ako si Alexi Pechii. Tara, alamin natin ang sitwasyong ito. Pero bago tayo magsimula, gusto kong ipaalala na sa YouTube channel na ito ay may ilang balita na lumalabas araw-araw. Para laging updated sa balita, kaya mag-subscribe na sa YouTube channel na ito. Mga kaibigan, hikayatin ko kayong i-share ang link ng video na ito sa social media at mag-iwan ng detalyadong komento para mas marami ang makapanood. Ayon sa Washington Post, nagsulat sila na may kakaibang direktiba mula Pentagon na ipinadala sa halos lahat ng matataas na opisyal ng militar sa mundo. Ipinatawag ng kalihim ng Tanggulang Pambansa ng Estados Unidos ang lahat ng heneral at admiral ng Sandatahang Amerika para sa agarang pagpupulong. Lahat ay kailangang sumang-ayon na itigil ang ginagawa at agad pumunta sa Virginia. Ang direktiba ay inilabas sa simula ng linggong ito sa gitna ng posibleng pagtigil ng operasyon ng pamahalaan ng Amerika at kasabay ng lantad na politisadong mga hakbang ni Pete Hegseth na nagpalala ng pagkabahala sa kanyang mga kalaban na natatakot na sinisira niya ang katayuan ng kagawaran ng tanggulang pambansa. Pasensya na, kagawaran ng digmaan bilang isang institusyong walang kinikilingan, ayon sa Washington Post. Kinumpirma ng tagapagsalita ng Pentagon na si Sean Parnell na si Pete Hegseth ay makikipag-ugnayan sa pinakamataas na pamunuan ng militar sa simula ng susunod na linggo, ngunit walang ibinigay na dagdag na detalye. Si Parnell, na isang nakatataas na tagapayo ng kalihim ng Tanggulang Pambansa ng Amerika, ay hindi nagpakita ng pag-aalala tungkol sa seguridad. Aniya, ito ay isang karaniwang pagpupulong lamang, inuulit ko, ng daan-daang mga heneral. Hindi pa tiyak kung dadalo si Pangulong Donald Trump sa pagpupulong na ito.
o kung naabisuhan na siya ni Pete Hegseth tungkol sa kanyang plano. Pero noong Huwebes ng hapon, si V. Sinabi ni Trump sa mga mamamahayag sa Oval Office na pupunta siya sa pagpupulong kung gugustuhin nila. Kahit malaki at puno ng lihim ang pagpupulong, minamaliit nina Trump at pangalawang Pangulo ng Estados Unidos, J D Vance, ang kahalagahan nito. Tinanong ni Trump kung bakit ito mahalaga at bakit pa tinatanong. At si J D Vance na nakatayo sa tabi ni Trump ay nagsabi na, at ito ay isang sipi. Hindi, walang masyadong kakaiba na daan-daang heneral mula sa iba't ibang panig ng mundo ang nakikipag-usap kay Hegseth. At dito, unawain niyo lang ang laki ng saklaw. Sa Estados Unidos at maraming bansa, may halos walong daang heneral at admiral, ganon din sa Estados Unidos military. Ang utos ni Hegseth ay sumasaklaw sa lahat ng matataas na opisyal na may ranggong brigadier general pataas, pati na rin ang kanilang katumbas sa hukbong dagat na may hawak na posisyon ng pamumuno at ang kanilang mga pangunahing tagapayo. Karaniwan, bawat isa sa mga opisyal na ito ay namumuno sa daan-daan o libo-libong karaniwang sundalo. Inaasahan na dadalo sa mga pagpupulong ni Hegseth ang mga pinakamataas na kumander sa mga lugar ng labanan at mga pangunahing pinunong militar na nakatalaga sa buong Europa, Gitnang Silangan at rehiyong Asia-Pasipiko. At mahalaga, hindi saklaw ng kautusan ang mga matataas na opisyal na may tungkulin sa himpilan. Ibig sabihin, mga heneral at admiral lamang na aktwal na nasa labanan. Batay sa utos, ito ay C P. Lahat ng heneral na may hawak na posisyon sa pamumuno mula ranggo zero pito hanggang zero sampu at ang kanilang mga nakatataas na tagapayo mula sa hanay ng mga heneral ay inaatasang magpakita, isinasaalang-alang ang mga operasyonal na limitasyon. Ganito kasi, ang klase zero pito hanggang zero sampu ay tumutukoy sa klasipikasyong militar ng lahat ng heneral at admiral. Karaniwan, bawat kumander ay may kasamang nakatataas na tagapayo at ilang batang militar na katulong sa paglalakbay. Kaya mukhang aabot o hihigit pa sa isang libong tao ang kabuuang bilang ng mga kalahok sa summit na ito. At alam mo, sinusubukan ko, sinubukan kong maghanap ng impormasyon. At nangyari na ba sa kasaysayan na ang ministro ng Tanggulang Pambansa ng Estados Unidos ng Amerika ay nagtipon ng ganito karaming mga heneral para sa isang pagpupulong? At wala akong nahanap. Kaya makatuwiran na may ilan nang nagsabing ito ay nagdudulot ng pangamba sa seguridad. Magsasama-sama muli ang lahat ng heneral at admiral ng hukbong sandatahan ng Estados Unidos mula sa iba't ibang panig ng mundo sa isang lugar. Habang narito sila, halos walang pamunuan ang mga hukbo ng Estados Unidos sa buong mundo. Ang kagawaran ng tanggulan ng Estados Unidos ay regular na gumagamit ng highly protected video conference tech para makapag-usap ang militar tungkol sa sensitibong usapin sa White House at Pentagon, kahit saan sila naroroon. Pero tatawagin ni Hex lahat sila ng personal.
Kakaiba rin na pinauuwi ng Estados Unidos ng Amerika ang lahat ng kanilang heneral mula sa gitnang silangan, kung saan may digmaan sa Europa, kung saan may digmaan, at mula sa karagatang Pasipiko, kung saan naghahanda ang China na salakayin ang Taiwan. Ibig sabihin, ang mga tropa ay pansamantalang maiiwan ng walang presensya ng kanilang mga heneral. Kagiliw-giliw na ang mga lider ng parehong Republikano at Demokratiko sa mga komite at Senado, pati na rin sa kapulungan ng mga kinatawan ng Kongreso ng Estados Unidos para sa mga usaping militar, ay hindi man lang nagbigay ng anumang komento tungkol sa pangyayaring ito. Mukhang hindi rin nila alam ang tunay na nangyayari, kahit sila dapat ang nakakaalam. At ngayon, isinulat ng Bloomberg na nagpasya ang kalihim ng depensa ng Estados Unidos na si Pete Hegseth na tipunin ang daan-daang Amerikanong heneral para sa isang emergency na pagpupulong upang talakayin sa kanila ang estratehiya ng depensa. Ngunit binibigyang diin ng Bloomberg na ang pagpupulong ay kailangang gawin bago ang huling araw ng fiscal year at ang posibleng shutdown. Sa ganitong sitwasyon, maaaring matigil ang pondo mula pambansang budget ng Estados Unidos para sa biyahe ng mga kawani ng gobyerno, kabilang ang militar. Kaya nais ni Hegseth na agad tipunin ang mga heneral. Pero opisyal na nakalaan ang pagpupulong para sa pambansang estratehiya ng depensa ng Estados Unidos ng Amerika. Paalala, kamakailan pinalitan ni Trump ang pangalan ng kagawaran ng Tanggulang Pambansa at ginawa itong kagawaran ng digmaan. Ngunit isa sa mga heneral na nakausap ng Washington Post ay nagsabi na katawa-tawa raw ang tipunin ang lahat ng mga heneral para lang pag-usapan ang bagong estratehiya ng depensa. Pag-aaral ba ito ng konsolidasyon ng mga command o pagbabasa ng lektura sa mga commander ukol sa pamantayan sa militar? Dito nabigla talaga ang mga heneral. Kung ideklara ang shutdown, hindi agad makakabalik sa trabaho sa buong mundo sa araw na iyon. Bakit? Isasara ang lahat ng pondo para sa biyahe kaya mananatili muna sa Virginia ang mga heneral na ito. Bagamat baka iyon talaga ang plano, sino ba ang nakakaalam? Ang totoo, ang pinakamataas na pamunuan ng administrasyon ni Trump ay talagang naghahanda ng bagong estratehiya para sa pambansang depensa na inaasahang gagawing pangunahing prioridad ng bansa ang panloob na depensa. Matapos ang China, na sa totoo lang, ilang taon ding itinuring na pangunahing banta sa pambansang seguridad ng Estados Unidos, may isa pang punto. Noong Mayo, naglabas si Pete Hegseth ng direktiba para bawasan ang halos isang daang heneral at posibleng may dagdag pa. Dahil inanunsyo na babawasan ng hindi bababa sa sampu porsyento ang kabuuang bilang ng mga heneral at admiral sa sandatahang lakas ng Estados Unidos. Sa madaling salita, V, sa ngayon ay nababalutan pa ng misteryo ang lahat. Mukhang napakakakaiba ng sitwasyon at wala talagang makapagpaliwanag. Kailangan na lang nating hintayin ang next week. Pero gayunpaman, ito ang mga bagay na na-research ko mula sa mga Western media. Yung mga insider info na lumalabas. Maraming Amerikanong sundalo ang nagulat sa mga nangyayari.
Dito ko muna ilalagay ang ellipsis. Isulat ninyo ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe kayo sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Yan lang muna. Ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.